Meron pong banat etong si Ramon Tulfo. Take note ha, dati po siyang kaibigan ni Digong na ang ibig sabihin, um, more than us, mas marami siyang alam tungkol sa mga Duterte, tungkol kay Digong, kung ano yung mga kawalanghiyaan ni Duterte at ng pamilya nga nito. Sa tingin ko, mas marami siyang alam more than anyone else. Ah, ayan, ang sabi nga niya, wala daw nakinig siya sa kanya noong mga panahon. Marami siyang inilathala, isinulat sa kanyang column sa Inquirer at Manila Times na mga anomalya nga na nakita niya noong panahon ni Duterte. Pero walang narinig or nakinig sa kanya. Sa halip, siya daw ay inulan ng, ng kaso or kasong libel. Ang daming libel na kinaharap na kaso ng isang ito dahil nga sa kanyang mga ibinunyag. O ngayon, unti-unti na daw naglalabasan etong mga to. Etong mga totoong anomalya na ito. Etong malalang baho ng mga Duterte. Hmm. Dating kaibigan ni Digong, ah? Personal and close friend ni Digong. <laughs> Ganto. Hmm. Una daw yung sa D P W H flood control projects nga, yung mga ghost project o di ginawa na overpriced ay nangyari sa panahon ni Digong. Ang dami nga talaga nangyari. Ano ho? Tapos ano daw? The best president? Talaga ba naging maayos ang ating bansa or lalong na pariwara ang ating bansa dahil kay Digong? Kaya daw binabaha ngayon ang Davao. Malala ang baha ng Davao ah, kasi kung tutuusin, napakarami, mas malawak ang, ang affected areas uh, pag bumaha dyan sa Davao. Konting ulan daw, baha na agad. So nasaan ang mga flood control projects dyan sa Davao? Dahil fifty-one billion ang inilaan ng House of Representatives noong panahon nga ni Digong sa kanyang anak na kongresista na si Pulong. Saan daw ginastos? Sabi ni Ramon Tulfo, ito ang matindi. Sa pambababae, ginastos yung perang yon. Sa halip daw naggastosan nga sa flood control projects. Mm, yan ang buong katotohanan. At syempre hindi makakalimutan yung mga overpriced na gamit na, na, at medisina para sa COVID nineteen nung panahon nga ni Digong. Naalala nyo rin po yung Pharmally scandal. Yan ang buong katotohanan. Kaya ngayon na iniimbestigahan itong mga contractors na sangkot nga sa mga flood control anomalies na yan, aba, nagulantang, uh, nayanig ang buong community netong mga ulupong ni Digong dahil sa tinuran nga ni Sarah Discaya na kuno ay twenty sixteen, siya nang magsimula sa D P W H. At doon, doon, di ba sa interview, ang sabi niya, doon or yun ang pinaka-gateway nila para sila ay um, Magsimulang yumaman ng todo. Ang saklap. Pero yan ang katotohanan at lahat ng yan ay maglalabasan. So sino ngayon ang kinakarma? Yung nasa The Hague. Bukod doon sa mga nauna nang lumabas na baho nga, sigurado tayo, marami pang magsisilabas ang baho ang mga Duterte.